When in Q C, ako eh looking back sa nakaraan, ang laging masayang food trip. Mga kinalakihan ko at tradisyong ipinasa ng aking mga magulang ang forever nang nakatatak sa akin at siyang ating binabalik-balikan. Ito ang Little Quiapo. Sa ating mga TikTokers, YouTubers, sa Facebookers, Instagrammers, si Kiko Pangilinan. Narito tayo ngayon sa Quezon City, Barangay Pinyahan. Oh, sa Little Quiapo. Dati kasi sa Malakas Corner Matalino ito, pero ngayon, dito na ngayon sa Malakas Street. Paborito namin ito nung bata pa kami. Kaya kasama sa food vlog. Hello Little Quiapo, hello pagkain. Panoorin nyo. Ayan, ah, ano, magpe-picture. O sige, tara. Ayan. Hello. Ayan.
Thank you po.
Ayan, thank you. Little Quiapo. Ito eh, bagong lugar na ito. Dati nandun sa kabila eh. Good afternoon. Kumusta kayo? Ay, feels like yesterday, ika nga. Or yesterday once more. Pagpasok pa lang sa loob ng restaurant, masayang kamustahan at throwback ng mga paborito agad ang ating naging pampagana. Ala, ayan, naalala ko tuloy. Di ba meron kayo ng Comida China? Yes, sir. Fried chicken, pancit canton, lumpiang Shanghai, at fried rice. Pati ang kanilang mga food server. Nako, dekada na rin nagtatrabaho sa kanila. Mga ka-Okiks, ito ang short trivia natin sa Little Quiapo. nineteen forty-nine pa ito nagsimula, guys. At Rendezvous ang uh, orig na pangalan nito. Sa Pilipinas, Rendezvous, ika nga. Dating sorbetero, nakapampangan, syempre naman, ang may-ari nito. At ang kanilang bestseller noon pa man ay ang kanilang halo-halo, mekus mekus, ice cream, at syempre ang pinakasikat, yung pansit palabok. Dahil laging puno ng tao ang Rendezvous, Rendezvous, masyadong siksikan. Ang feels daw eh parang uh, Quiapo, o di ba? Ang daming tao. Kaya kalaunan ay tinawag na itong Little Quiapo. Noong bata pa ako at nakatira sa U P Village sa Q C, isa ang Little Quiapo sa mga kinalakihan kong restaurant. Paborito itong meeting place ni Daddy uh, nung ako'y bata pa. Isa sa mga paboritong take-out naman ni Mami ay yung Comida China. Merong lumpiang Shanghai, merong pansit canton, merong Shanghai fried rice, at merong fried chicken. O di ba? Kompleto na.
Ito ngayon ang sikat na sikat na pansit palabok ng Little Quiapo. Oh, mga ka-Okiks, heto na tayo sa nakakatakam na part. Tikiman time! First on the menu, ito po ang napakasarap na halo-halo.
Ito ang lagi nilang sinasabing isa sa mga bestseller. Ang halo-halo ng Little Quiapo. Ito, halo-halo ng Little Quiapo. Mekus mekus ang susunod dito. Mekus mekus. Ayan. Half rice lang muna ha.
At syempre dahil kapampangan ang may-ari, aba eh, mawawala ba ang kare-kare at crispy pata? Laging present yan. Manganta mo.
Sikat na kare-kare. Ayan, oh, may puso ng saging, buntot ng baka. Asan yung tuwalya? Ay, ay, naamoy ko na yung peanut butter. Baka nandun sa ilalim. Okay. The best ko, the best. Kare-kare sauce. Ito naman, yung crispy pata sauce, ginagamit ko para sa lechon kawali. Ayan. Halo na natin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting crispy pata sauce. Mm. Ano to eh? Baboy ito, ito yung
Eto mga ka-Okiks, pansit palabok naman. Naku, super sarap.
Hitik na hitik sa sangkap.
At alam ba ninyo, meron pang palabok sauce na pwedeng pangdagdag? Oo, seventy-five pesos, eight ounces, pangdagdag ng sangkap, ika nga. Sarap is real!
Tapos, siyempre, lalagyan natin ng kalamansi. Meron bang pansit na walang kalamansi?
Para sa mga kabataang di nakaabot noon at maging sa mga tulad nating di nakalimot sa masayang kahapon. At lalo na sa mga di pa nakaka-experience ng foods dito sa Little Quiapo. Highly recommended, guys! Alam nyo ba, pansit palabok, four hundred sixty pesos. Good for four to five. Kare-kare, eight hundred fifty pesos. Good din for four to five. Lechon kawali, four hundred eighty-five. Good for three to four. Halo-halo, one hundred seventy pesos. Nako, pwedeng ihati sa dalawa. Kaya ayos na ayos. Ayan, budget meal ika nga at kayang-kaya ng bulsa. Legit ang sarap. Highly recommended, guys. Hanggang sa susunod na vlog, guys. Kita kicks!